Good afternoon, guys. Nandito ako sa school ngayon with my uh, brother-in-law, Mark. Hello. And my sister in the blood. Mister Che, come on. Hello, Ate. Ano ba to? Ate Shane. Hello. Kawai.
Hi.
Hi. Yeah. Ito po ang merienda namin. Anong tawag dito, Bel?
Cinnamon.
Cinnamon. Yan. Sarap yan. Cinnamon. At uh, kanina po, inaalok po ako ng aking, uh, ng aking kapatid. Binibigyan ako ng isang slice but uh, pinababayad ako. Kala niyo. Magkano kaya ang ibabayad ko? Na, ano po ang trabaho ng isang guard? Yan po, itatapik natin yan na kung paano nagtatrabaho ng masikap, masipag ang isang uh, gwardiya. Ang pagiging gwardiya ay isang marangal na trabaho. Huwag niyong nilalang lang ang uh, trabaho ng isang gwardiya. Yan. Ang alam lang po kasi natin sa pagiging gwardiya ay yung pag, uh, pag naka-duty sila sa gabi, no? Tulog sila. <laughs> Hindi po. Hindi po. Hindi po palaging ganun. No? May mga gwardiya po na talagang gumaganap sa kanilang mga tungkulin. Ayan, tuturo ko sa inyo kung paano kumain ng cinnamon. Ayan, meron siyang uh, pasas, may uh, sugar. The bread is uh, new, ha? O yan, oh.
Bagong gawa na bago.
Blessing po to, blessing. Oh, okay. Tatawa si Kai Kai. Ganun po kumain ng cinnamon. <laughs> Shout out.
Shout out po. Uh, shout out po.
Hi guys. Ito si Angelo, si J B, inaanak ko, at si si Neil.
Neil.
Yan, singer yan. Minsan, i-guess natin yan sa vlog na to. Ang sample nga, Neil.
Ah, nahiya po ako.
Yeah.
Neo.
<laughs> Ay!
Hindi nga si Neil. Kaya mo yan. Ito lang. Hindi ah.
Ano kaya?
Kahit chorus lang, kahit chorus. One, one.
Sa ilalim ng puti. <laughs> Konti lang daw eh. <laughs> Umiyak ako eh. <laughs>
Pumi pumiyok.
Kakajus lang.
Walang, walang practice eh.
Kakajus lang.
Next time ah, kantahan mo yung mga viewers natin ah.
Aba, <laughs> sa church po.
At yours ah.
Sir.
Special number. Ha? Ito naman, anong hidden talent mo, Kuya Angelo? Bili. Dancing? <laughs> Dancing, ano, bili. Pakita mo. Huwag kayo mahiya. Lava walk.
Jabba walk. Jabba walk.
Mmm. Sarap. Cinnamon special. Ah, lagot kayo.
Magal, magalit sa tingin sa inyo.
Nako. Nagalitan ni Kuya Chris. Ah. Dapat lang ganun, Kuya Chris. <laughs> Para matuto sila. Sarap. Pero ang gusto ko rito may pasas. Tapos malambot yung bread bago. At um, ininegosyo <laughs> ata ito ni ano eh. Ng sister ko. <laughs> What will you call to your uh, call this store? Ano itatawag mo sa store mo, Sister Che? Sister Che? Pwede ka bang lumabas saglit at may interview? Ayan po siya. Nahihiya. Hi, Mommy. Ito na po yung sinusundo ko. Busy, busy. Hi, Mommy. Wow. Dalagang Pilipina, yeah.
Hi guys.
Ayan, mga kapatid.